Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Kumusta kayo, mga ka-anxiety? Meron tayong mga signs na nagre-recover na kayo sa anxiety. Ito guys, pinagdaanan ko ang mga pagsubok ng mga physical symptoms ng anxiety ng mahabang panahon. So ito guys, yung mga observation ko sa sarili ko na nagkaroon ako ng recovery. Okay guys, isa sa mga ito yung mas maraming araw na akong okay kaysa hindi. Kasi dati guys, noong umpisa ko pa lang sa anxiety, madalas everyday, everyday hindi ako okay. Marami akong nararamdaman, nakahiga lang ako, hindi ako makakain, hindi ako makaligo, hindi ako makalabas. Masakit yung mata ko pag lumalabas ako. Dapat nakasara lang yung kurtina. Minsan nagsasunglasses ako sa loob ng bahay. Hindi ako makanood ng TV. Hindi ako maka-cellphone sa sobrang hilo ko, sa sobrang lakas ng pagkakahilo ko at saka yung mata ko, parang feeling ko dati nasira na yung mata ko, ganon. So, noong time na yon talagang totally na everyday, everyday na hindi ako okay talaga. So, pagka nagre-recover ka, mararamdaman mo na hindi everyday masama ang pakiramdam mo. So, mostly okay yung pakiramdam mo. Pero meron at meron ka pa rin mga physical symptoms. Yun yung isang sign. And then, pangalawang sign yung hindi ka na pinagpapawisan gaano pag ninenervyos ka, hindi ka na pinagpapawisan gaano pag nagagalit ka, hindi ka na gaanong pinagpapawisan pagka medyo may feeling mo, may iba kang nararamdaman sa katawan mo. So, yun yung mga sign na nagre-recover ka na. And the next is yung madalas may ngiti na sa mukha mo. Dati kasi guys, noong unang taon ko ng anxiety, madalas malungkot ako. So everyday malungkot dahil may nararamdaman nga ako. Everyday may physical symptoms, hindi ka makangiti, hindi ka sumasaya, hindi ka masaya kasi yung katawan mo, kumbaga, puro sakit yung nararamdaman mo. Marami kang physical symptoms na nararamdaman. Parang napapagod ka sa mga nararamdaman mo. Pero pag nagre-recover ka guys, may mga times na okay ka, masaya ka, nakangiti ka. May mga times na meron ka pa rin nararamdaman, pero most of the time, meron kang saya at ngiti sa mukha mo. And the next one is, mas nagde-develop ka na ng mga bagay na mga positive. Okay? Yung more on positive ka na. Meron ka man minsan may downtime ka, meron kang nag-iisip ka ng negative din kasi di rin natin maiwasan, no? Kasi may mga physical symptoms ka pa rin nararamdaman. Pero Mas maraming araw yung nag-iisip ka ng positive sa buhay mo. Natatanggap mo na na yung anxiety, ganun pala yung pinagdadaanan. So, yun yung isang sign din na nagre-recover ka na. And the next one is yung panic attack mo, less na. Yung mga panic attack na naramdaman mo dati, na sobrang tindi, na sunod-sunod, everyday, every hours. Yung iba guys, sa isang araw, nagpa-panic attack sila ng 10 beses sa isang araw. May mga ganon. Pero pag nagre-recover ka na, less na lang yung panic attack mo. Hindi na gaano. Nandyan man, nagpa-panic attack ka, pero hindi na gaano yung panic attack. So that means, meaning nagre-recover ka na. And the next one is yung less na yung intense ng, halimbawa, pag nape-pressure ka, less na yung intense. Hindi ka na magre-react to the maximum level ng reaction mo. Kunyari, nagagalit ka. Yung galit mo, nakokontrol mo to the point na okay, okay na. Parang ganon. Dati kasi, noong ako ay unang taon ko sa anxiety, hindi ko pa alam na nasa anxiety stage ako. Matindi yung galit ko. Nagma-maximum na. Mismong sarili ko, hindi ko mawari, hindi ko maisip na nagagalit ako ng ganong katindi. So, pagka nagre-recover ka na, naliless na yung pag nagagalit ka, yung mga reaction mo, less na kumpara noon. And the next one, yung hindi ka na gaanong nag-google. Pag hindi ka na gaanong nag-google, guys, ng mga nararamdaman mo, meaning hindi ka na gaano sa anxiety symptoms. Nagre-recover ka na sa anxiety. Kasi mostly guys sa atin, hindi natin maiwasan talaga. Kahit ako guys noon, unlimited, nag-google ako, nanonood ako ng iba-iba, ng mga tungkol sa mga sakit. Nanonood ako, Google ako ng Google. Yun yung mga signs na talagang matindi yung anxiety mo. Pero pag less na yung pag-google mo, meaning na, nasa recovery stage ka na. And the next one is yung nai-ignore mo na ng pakonti-kunti yung mga physical symptoms mo. Nandyan pa din yung kaba. Ako guys, may kaba at takot pa din ako, no? Pero naliless ko na kumpara noon guys na matindi yung takot ko na hindi ako parang ayoko na nag-iisa ako ngayon. Halimbawa, ganun, may naramdaman ako. Gusto ko may pupunta ako, may katabi ako, may kasama ako at that moment. Ganun katindi dati. Pero ngayon guys, pag may konti akong naramdaman, konti lang naman, hindi naman ganong matindi, na ma-manage ko siya. Hindi na siya gaanong, hindi ko na gaanong pinapansin, ganun. Pero Make it sure na nagre-rest ako. Ganun yung ginagawa ko. Pag hindi ko feel, medyo hilo, ihihiga ko, ganun. And then, next one is, nakakalabas ka na. Meaning, nakakalabas ka na ng bahay, kung medyo talagang recovered ka na, namamanage mo nang lumabas sa bahay nyo ng kahit na meron kang nararamdaman. Yun yung sign na ikaw ay nagre-recover. And the next one, guys, is nakakakain ka na ng maayos kumpara noon. Kasi noong time na makasagsagan ng aking anxiety talaga, guys, ang hirap kong kumain. Kakain ako, mahilo ako, parang matutumba ako, papasok na ako, hindi na ako makakain. So, pag ikaw ay nagre-recover na, nakakakain ka na. Nakakakain ka na ng kahit anong sa gusto mo, anong gusto mong kainin, anytime gusto mo nang kumain. Ganun yung sign na nagre-recover ka na. And then, next one is yung less na rin yung takot mo na makipag-usap sa ibang tao. Hindi ka na gaanong natatakot na makipag-usap sa ibang tao, maski may nararamdaman ka, parang okay lang, lalabas ako, makikipag-usap ako. Yun yung mga signs, guys, na medyo nagre-recover ka na. So, and then yung isa, guys, meron pa akong additional, yung hindi ka na rin, yung nakakatulog ka na ng, may mga times na hindi ka pa rin makatulog, pero may mga times na nakakatulog ka na din. So, meaning, nasa recovery period ka na ng anxiety. So, yun guys, yung ibang mga bagay, mga signs na nagre-recover ka na sa anxiety. So, sa anxiety guys, may process kasi ang recovery. Hindi siya kaagad-agad na, kasi sa atin guys, sa mga may anxiety, gusto natin yung magamot tayo agad-agad, diba? Gamutin natin yung hilo natin, gamutin natin yung pananakit ng ulo, pagpapanik. Dumadaan yan guys sa lahat ng mga may severe anxiety, no? Pero yung process kasi, it takes a while. May procedure siya. Meron siyang processing period na tinatawag. So, kailangan i-accept mo na yung anxiety is yung mga na physical symptoms na nararamdaman mo is part siya ng anxiety. So, pero sa inyo guys, para sa kaalaman ninyo, hindi po ako expert, no? Pero sinishare ko po ito sa mga ka-anxiety na talagang may anxiety talaga. Kailangan guys, ma-check up din kayo ng mga doktor kung ano yung mga nararamdaman nyo kasi baka connected siya sa ibang sakit. So, make it sure na yung nararamdaman nyo ay physical symptoms talaga ng anxiety. Kung na-anxiety kayo, part yun talaga ng processing or recovery ng anxiety. So, yun lang guys, may share ko sa inyo. Sana maging okay kayo and makipag-usap kayo sa mga taong may nakakaramdam din ng ganyan na nakaka-recover na or naka-recover na para ma-motivate kayo into how you cope up with anxiety. Kung paano ka maka-cope up ng anxiety mo. So, yun lang guys, and I'll see you guys on my next vlog. Thank you! Bye!